Ma'am, sino po ba talaga ito si Arturo Lascañas at bakit mainit ang ulo niya sa mga Duterte? Binabanatan si PRRD, former President Digong at si VP Sara.
Actually, ito si Arturo Lascañas. Dati na po itong lumabas, no, sa nung 2017 sa ito po siya ay nagpa-press con, okay? Nag-meet kami niyan 2016 nung December kasi yun na nga nalaman ko na isa kasi kami isa ako po sa ni-recruit nila Antonio Trillanes, nila Father Alejo, no, na maging fake witness kay former President Rodrigo Duterte, no, sa ICC. So, ito siya, si Arturo Lascañas, way back nung sa time na nagkaroon ng hearing with Matobato, ilang bumaliktad lang po ito eh. At ang reasons na sinabi niya sa akin, it is because hindi siya pinagbigyan nung parang lotto na hinihiling niya at the time na presidente si PRRD. So, itong tao na ito, no, na na-meet ko at sinabi niya nga niya sa akin na wala naman daw kaming mapapala sa mga Duterte. Alam kong masamang masama yung loob niya dahil at that time may hiniling ata siya na hindi siya napagbigyan.
So, yung kanya pong credibility as witness laban po sa mga Duterte, para po sa inyo, tainted.
Fake po. Kasi actually nung December, ako kasi po is may ibibigay sila sa akin, actually million, pero ang gusto po nila is pirmahan ko na kaagad yung affidavit. Pero nag-aalibay lang ako kasi ayaw ko kasi ng yung mga nasa loob ng affidavit na gusto nilang pirmahan ko, no? Ito kasi si Arturo Lascañas is talagang humingi siya ng down payment ng 19 million, no? Actually, si Trillanes kasi is just a player kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad na pagpabagsak at that time na presidente si PRRD is mga taga-US, including itong sila Loida Lewis, no? US ang nasa likod nito. So player pa rin si Antonio Trillanes. Narinig ko talaga na sinabi nitong si ano na humihingi siya ng mag-down muna ng 19 million. 19 million is just a ano po yon, down payment pa lang yon bago siya lumantad. So, lumantad siya nung ito pa po, habang nagmi-meeting po kami, kaya po ako ngayon nagulat kung bakit nasali na si VP Sara. It is because mismo siya, no, mismo siya, sinasabi niya na Firm si VP Sara at saka yun nga medyo strikta at para daw galit sa tao ng papa niya. So, hindi niya yan mention si VP Sara, no? Naalala niyo nung February 2017 na nagkaroon siya ng press con, hindi niya minention si VP Sara. Alam mo kasi paid kasi to si ano eh si Arturo Lascañas eh. Kasi nung 2022, no, lumabas na naman to siya, nagdagdag na naman ng statement niya, no? Nagdagdag na naman siya ng mga tao sa statement niya because binabayaran siya for doing that, no? Pero hindi niya pa rin minention si VP Sara. Ito na ngayon na minention niya na. Actually, ito siya nung I remember April 2017 nung lumabas ako, tumawag yan, galit na galit yan sa akin. And then, nagsabi pa yan na ipapapatay niya daw ako, mga something ganon, dahil nga na binulgar ko sila na sila is mga bayaran.